Dating three hundred ninety-nine, ngayon one hundred fifty-eight na lang. Aba nga naman, may magandang hoodie jacket ka na sa halagang one hundred fifty-eight as of January twenty-nine, twenty twenty-five. Sobrang mura. Ang maganda dyan guys, cotton yan. Legit na legit at hindi naghihimulmol. Ang sarap ng texture ng tela nito, napakaganda. Titigan ninyong mabuti. Legit yan guys, may dalawang bulsa sa harapan at mayroon pa siyang hood sa ulo. Oh, so kahit mainit, kahit umulan, kahit umambon, hindi mababasa basta ang ulo mo. Napaka-presko, ang gandang suot nito. Magandang pamporma din yan kapag ka nakapormahan ka. Sulit kayo dyan guys. Imagine sa halagang one hundred fifty-eight pesos, ang laki ng matitipid ninyo. Maraming available color yan guys. Sakto yung size na yan. Large nga pala ang suot ko. Kapag five five to five six ka, sakto sa iyo yung large. Kaya ano pang iniintay nyo? Sobrang laki ng matitipid ninyo. Naka sixty percent discount sale tayo ngayon. Kaya wag nyo nang palampasin yan. Sobrang mura. Sulit na sulit kayo mga ma'am sir. Napakaganda ng jacket na to. Kaya ano pang iniintay nyo? Check out mo na.